May isang site po dito sa Italia na nagbigay ng pahayag patungkol nga po dito sa Decreto Flussi na ayon nga po sa kanila, ang 2024 Flow Decree para sa mga migrante ay isang flop lamang. Ayon pa sa kanila, tulad ng mga nakaraang taon, kapag 30% lamang ng mga aplikasyon ang humantong sa isang kontrata at ang pag-issue ng isang permit sa paninirahan. So, parang nagkakaroon po ng problema dito sa Decreto Flussi. Sinasabi po dito na naubos sa mga araw ng pag-click day ang mga upuan sa loob lamang ng 4 na minuto. Ngunit sa mga maraming kaso, ang otorisasyon na nakuha ay napapawalang bisa dahil sa pagiging komplikado ng mga pamamaraan. Sa kabila ng retorika ng gobyerno sa imigrasyon, sa katunayan, ayon sa mga asosasyon at unyon, ang dekreto ay nagbubunga ng tiyak na irregularidad na sinasabi nitong nais nitong labanan. Pero ano po ba talaga ang nilalabanan ng gobyernong Meloni sa panahon ngayon? Sa mga nakikita ko po ngayon dito sa balita at sa nakikita ko rin sa iba't ibang site patungkol nga dito sa mga Decreto Flussi, sa mga immigrants, ang nilalabanan po ng gobyernong Meloni ngayon ay yung mga pagtatrabaho ng walang kaukulang dokumento. Sunod-sunod po dito ang ginagawang raid ng mga Guardia di Finanza sa iba't ibang bahagi ng bansang Italia, no? Yung mga restaurante na tumatanggap ng walang kaukulang dokumento, pinagtatrabaho nila ng hindi binabayad ng contributi na tinatawag dito sa Italia. Yun po ang nire-raid ngayon ng mga kinauukulan. Para sa 2024, mayroong kabuuang 151,000 na entering quota, 61,250 para sa non-seasonal subordinate work, 700 para sa self-employed work, at 89,050 para sa seasonal subordinate work. Ayon sa data mula sa Ministry of the Interior, ang mga kahilingan ay pinakita sa 3 araw ng pag-click ay umabot sa 690,000. Para sa tulong ng pamilya lamang halimbawa, kumpara sa isang kota na merong 9,500 bawat taon para sa dalawang taong panahon 2023 to 2025, mayroon ng 112,000 na mga kahilingan. So talagang dumadaan sa butas ng karayom ngayon ang mga aplikante para sa Decreto Flussi, ano? So, sobrang dami ng mga nag-a-apply o mga kahilingan. Ayon sa mga asosasyon at union, pagkatapos ng online na kompetisyon na nagbibigay ng gantimpala sa pinakamabilis na daliri, gaya ng sinabi ko po dati, ano, fastest fingers first, ang mga komplikadong pamamaraan na inilaan ay nagpapahintulot sa mga tagapamagitan ng lahat ng uri. Iyan po, yun yung mga agency na tinatawag, na kumita mula sa pag-asa ng mga migrante, hindi lamang ng mga manggagawa na naninirahan pa rin sa kanilang bansang pinagmulan at nagsisikap na makapasok sa Italia, kundi pati na rin sa mga dayuhang naninirahan na sa Italia. Madalas, sa loob ng maraming taon, walang permit sa paninirahan at sinusubukang gawing regular ang kanilang sitwasyon. Ang Flussi Decree ay nagmumukhang isang disguised amnesty. So, ibig ko sabihin dito ng kolektiba na siyang nagbigay ng impormasyon na ito ay parang nagmumukhang sanatorya. Kasi kung nanggagaling na rin dito yung mga immigrants o yung binibigyan na nila ng permit to stay, yung mga naninirahan dito ng mga immigrants, hindi na ito matatawag na Decreto Flussi, sanatorya na. Ewan ko lang po sa iba, sa pagkakaintindi ng iba. Ang gobyernong Meloni ay nagdagdag din ng isang sugnay kung saan ang mga tagapag-empleyo bago maghanap ng mga hindi panapanahong dayuhang manggagawa ay dapat suriin sa karampatang tanggapan sa pagtatrabaho na walang available na mga manggagawang Italyano. Ang ideya ay dapat bigyan ng prioridad ang mga mapagkukunang naroroon na sa lugar. Ang ibig po sabihin dito ni Meloni, ng gobyernong Meloni, bago lumabas ang isang employer o maghanap ng employee na taga-ibang bansa, kailangan munang maghanap ng trabahador na Italyano. Baka naman nga may available na mga Italyano. Di yun ang muna ang unahin. Ang mga testimonya na nakolekta ni FLAI, CGIL ay nagtatampok din sa mga pagbaluktot ng katotohanan na hindi ang manggagawa ang direktang gumagawa ng kahilingan, kundi ang kanyang amo. Nasa ilang mga kaso ay humingi sa una ng karagdagang kontribusyon sa ekonomiya upang tapusin ang pamamaraan na naglalayon sa paglabas ng permiso sa trabaho, isang gantimpala o suhol para sa pagsisimula ng pagsasanay. Sa ibang mga kaso, gayunpaman, ginagamit ng employer ang mga serbisyo ng manggagawa hanggat kailangan niya ang mga ito at pagkatapos ay tumangging gawing formal ang relasyon. Sa pinakamasamang sitwasyon, gayunpaman, ang mga manggagawa ay nahuhulog sa mga tunay na panloloko, mga pangako ng trabaho ng mga kumpanyang hindi umiiral kapalit ng daan-daan o libo-libong euro. So ito po, hindi ko alam kung Paniniwalaan ba natin to o baka naman totoo nga kasi may mga Pilipino nga dito na na-scam na, no, ng isang agency. Hindi ko na lamang po babanggitin kung anong pangalan ng agency, pero napakarami pong Pilipino ang na-scam dito. At ayun nga po ay kinasuhan na ng Embahada ng Milano, ng Philippine Embassy Milan. So, ito pong parting to ay parang tumutugma sa mga ganong pangyayari, ano. Kaya isang tiyak na hindi nakakaaliw na larawan ayon sa data ng Interior Ministry na sinuri ng kampanyang I Was a Foreigner, 32% lang ng mga migrante na pumapasok sa Italy sa pamamagitan ng sistemang ito ang aktwal na nakakakuha ng residence permit. Ang natitirang 68% ay binubuo ng isang bahagi ng mga taong hindi umaalis at isa pa, mas mahalaga, bahagi ng mga taong bumabalik sa isang estado ng irregularidad. So yung mga nanggagaling po sa Pilipinas o sa iba't ibang bahagi ng o sa iba't ibang bansa na pumapasok gamit nga po ang Decreto Flussi ay meron lamang po palang 32%. Dahil yung 68% ay lehitimong mga nandito na sa Italia. Yun ang parang nagiging priority nila na bigyan, ano. Ay, ba't pa nila ito ginawang Decreto Flussi? Hindi na lang nila ginawa sanatoria para hindi medyo nagkakaroon ng kaguluhan dito sa internet. Ito po, hindi ito akin galing, ha. Ito po ay translate ko lang sa site ng isang mamamahayag dito sa Italia. At yan nga po ay ang tinatawag na Collettiva. Na siguro sila po ay tumututok din sa gobyernong Meloni patungkol nga sa Decreto Flussi o maaaring sa iba't iba pang gawain ni Meloni, ano. Baka hindi lang po tungkol sa Decreto Flussi. Kaya po pala parang ang tahimik ng Decreto Flussi ngayon kasi 32%, napakaliit naman po ng porsyentong nakukuha ng mga nanggagaling pa po sa ibang bansa kumpara sa mga talagang nandito na sa Italia na willing bigyan ng dokumento ng gobyerno, no? So mga kababayan, sa ngayon po ay hanggang dito po lamang ang aking maaaring ipamahagi sa inyo dahil ito lamang po ang aking nakalap na impormasyon patungkol po sa Decreto Flussi. Pero wag po kayo mag-alala dahil ako po naman po ay hindi titigil sa pagtutok dito sa nasabing Decreto Flussi, ano, hanggang sa ito po ay matapos. Maraming maraming salamat.